Iniengganyo ng Nueva Ecija Task Force Kalikasan na i-report ng kababayan Novo Ecijano kung nakababahala na ang dami ng langaw sa kanilang lugar. Sinabi ito ni Assistant Provincial Agriculturist Dr. Jason De Guzman ng kanilang inspeksyonin ng dalawang poultry farm sa Science City of Muñoz kamakailan.
Yung nakagandahan talaga noong pag encourage natin sa mga kababayan natin na wag po silang mahiya at kumontak po sa ating mga social media na mga platform like po yung any Bantay Kalikasan official page para po iparating nila yung kanilang mga nararanasan, lalong-lalo na po sa langaw. Mahalaga po yun na magbantayan po tayo.
Isang araw lang matapos i-post ni Luz Marie Claro ng Barangay Villa Nati ng nasabing syudad ang reklamo sa langaw, pinainspeksyon agad ni Governor Oyie Umali sa task force ang malalapit na poultry farm dito. Una ang Villa Leonora Farm na kapitbahay lamang nila Luz, pagkatapos ay ang CLSU Poultry Farm. Malinis na ang Villa Leonora Farm. Ayon pa rin kay Dr. De Guzman, maaring dumami ang langaw dahil nadelay ang paghakot ng mga ipot. Kadalasan raw nagiging kampante na ang farm pag nakatanggap na ng shipping permit.
Ang mga farm owner natin, kapag nakakuha na po sila ng mga permit, shipping permit, nagre-relax na po sila. Kaya sana po magtulungan po tayo na huwag po tayong maging complacent dahil tiyak po isang araw, dalawang araw, tatlong araw ay dadami po agad yung ating langaw sa loob ng ating farm at lalabas po ito sa ating farm at pupunta po sa bawat mga kabahayan.
Malala ang problema sa langaw ng CLSU Poultry Farm. Nadatnan ng task force na nakabukas ang kulungan. Tila sinasadya raw na magpakawala ng langaw at kahit wala pa silang shipping permit, may nakahandang humakot ng manok. Ayon pa sa Provincial Veterinary Office at City Sanitation, parating bagsak ito sa mga inspection. Dahil dito hindi muna pinayagang umani ang CLSU Poultry Farm hanggat hindi nito nasusolusyonan ang problema sa langaw. Para sa Balitang Nueva Ecija, Delfin Agustin, Ilaw, DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.